Sa Rio de Janeiro, Brazil, nagkaroon ng matinding labanan sa pagitan ng lokal na seguridad at drug cartel na nagresulta sa mahigit isandaang patay sa lansangan. At ito ay opisyal na bilang lamang. Noong Oktubre dalawampu't pito, sinimula ng mga autoridad ng Brazil ang operasyon laban sa pagpapalawak ng grupong kriminal na Komando Vermelho. Ayon sa pamahalaan, higit isang taon inihanda ang operasyon at mahigit dalawang libo at limang daang sundalo at pulis ang lumahok. Kasabay nito, may mga lumalabas ng chismis na sa likod ng madugong labanan sa Brazil ay si Donald Trump na kasalukuyang nakikipaglaban sa mga drug cartel sa Latin America. At naaalala na ng mga taga-suporta ang teoryang sabwatan. Si Gobernador Claudio Castro ng Rio de Janeiro ay lumapit na noon sa Washington nang hindi dumaan kay Pangulong Lula de Silva para humingi ng tulong laban sa mga narkoterorista. Paano naman ang kabuuang propagandang Ruso? Isinusulat nila, at ito ay C P, hindi titigilan ng Estados Unidos ang Brazil hanggat hindi nila natatanggal si Pangulong Lula de Silva na taga-suporta ng dedolarisasyon sa Brazil, Russia, India, China, South Africa at ng soberanya ng Latin America. Pero dito nagkakaroon ng hindi pagkakatugma. Isang araw bago magsimula ang operasyon sa Rio de Janeiro, nagkita si Trump at ang mismong Pangulo ng Brazil na si Lula de Silva sa Malaysia at nagkasundo sila na gumawa ng isang medyo magandang kasunduan sa kalakalan. Ang pangalan ko ay Alexi Pechiy. Talakayin natin ang paksang ito ng sabay-sabay. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko na mag-subscribe kayo sa channel na ito, i-like ang episode na ito, at siguraduhin mag-iwan ng inyong komento sa video na ito, isulat ninyo ang inyong opinyon. Mag-subscribe din kayo sa Telegram channel kong Pechiy News. Ang link nito ay nasa description ng video na ito. Doon kami naglalathala ng mga balitang agad naming natatanggap. Kung gusto ninyong suportahan ang aming trabaho, maaari ninyong gawin ito sa pamamagitan ng donasyon, sponsorship o bayad na subscription gamit ang mga link at detalye sa description ng video na ito. Nakasulat doon. Suportahan ang channel ni Alexi Pechiy. Pumili kayo ng kahit anong format na komportable para sa inyo. Nagpapasalamat ako sa anumang suporta ninyo. Hindi bababa sa isang daan at tatlumput dalawa ang namatay sa malawakang operasyon ng pulis laban sa organisadong krimen sa Rio de Janeiro, kabilang dito ang apat na pulis na Brazilian. Gobernador ng Rio de Janeiro, Claudio Castro. Sinabi na ang opisyal na bilang ng mga namatay sa raid noong Martes ay limampu't walo. Pero ayon sa kanya, tiyak na magbabago pa ang bilang na ito habang nagpapatuloy ang mga forensic na pagsusuri. Ayon sa ulat, dose-dosenang bangkay na natagpuan sa favela ay inilagay sa kalsada para makilala ng mga kamag-anak matapos ang madugong raid. Oh, talagang nakakagulat ang mga kuha doon.
At narito ang sinabi ni Castro. Maaari nating gamitin ang nangyari kahapon bilang simula ng isang dakilang pagsisikap, simula ng isang dakilang panahon kung saan lahat ay magkaisa, lahat ay maaaring magtulungan, at magkakaroon tayo ng magagandang kondisyon para sa pagpapalaya ng bayan. Ayon kay Rio Castro, nakumpiska ng pulisya ang malaking halaga ng droga at apatnapu't dalawang rifle sa operasyon. Tinawag ni Castro ang raid na pinakamalaking operasyon sa kasaysayan ng Rio de Janeiro. Bagaman karaniwan ang mga operasyon ng pulisya sa lungsod bago ang internasyonal na kaganapan. At sa susunod na linggo, gaganapin sa Rio ang isang malaking kumperensya tungkol sa klima na tinatawag na Pandaigdigang Summit ng mga Alkalde. Sa kabuuan, nakakatakot talaga ang sitwasyon. Sa video, makikita ang makakapal na itim na usok mula sa Favela Alimao habang may espesyal na operasyon. Ayon kay Castro, sinimulan ng mga autoridad ang operasyon laban sa teritorial na pagpapalawak ng Komando Vermelho. Sabi ng pamahalaan, higit isang taon inihanda ang operasyon at lumahok dito ang mahigit dalawang libo at limang daang sundalo at pulis sibilyan. Ipapaliwanag ko dito na ang Komando Vermelho ay ang pinakamatandang aktibong organisasyon ng krimen sa Brazil. Ang pangalan nitong Komando Vermelho, na sa Portuges ay Pulang Komandante, ay tumutukoy sa pinagmulan nito bilang grupong mga kaliwang bilanggo na itinatag noong diktadurang militar sa Brazil hanggang isang libo siyam na raan walumpu't lima. Simula noon, ang Komando Vermelho ay naging isang malaking transnational na grupong kriminal na sangkot sa kalakalan ng droga at pangingikil. At ayon sa datos ng pulisya ng Rio de Janeiro, hindi bababa sa walot isang katao ang naaresto na may kaugnayan sa grupong ito. Ayon sa mga autoridad, sa panahon ng raid, ang mga miyembro ng grupo ay umano'y umatake sa pulisya gamit ang mga drone. Noong Martes, inirekomenda ng kagawaran ng Estado ng Estados Unidos sa mga turista na iwasan ang hilagang bahagi ng Rio. Ang patuloy na sagupaan sa pagitan ng pulisya at mga grupong kriminal ay nagdulot ng pagkaantala sa trapiko sa maraming lugar sa hilagang bahagi ng lungsod. Sinabi ni Castro na ang sagupaan ay nangyari sa masukal na lugar at naniniwala siyang puro kriminal ang nasawi. Sinabi niya na hindi siya naniniwalang may ordinaryong tao na naglalakad sa masukal na lugar ng ganoong oras. Kaya lahat ng nasawi ay kriminal. At sa kabuuan, kailangan nating maintindihan na ang huling raid na ito ay hindi pa ang una sa Favela Alimao kahit ngayong taon lang. Natapos ang operasyon ng pulisya noong Enero na may limang namatay at ang lugar ay napuno ng mga barikada mula sa mga nasunog na sasakyan. Sa madaling salita, ito ay isang ganap na sa kasamaang palad, karaniwang sitwasyon. At sa gitna ng lahat ng ito, ang propaganda ng Russia ay nag-imbento na ng kwento na ang nasa likod ng lahat ng ito sa Brazil ay si Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos ng Amerika na gustong kolonisahin ang Brazil. Pasensya na, Ikukwento ko ng maikli ang kalokohan ng mga Ruso. Ibig sabihin, ito ang pangunahing ideya ng propaganda ng Russia. Gobernador ng Estado ng Rio de Janeiro, Claudio Castro, na di umano'y nagsimula ng digmaan laban sa mga nagbebenta ng droga sa mga pabelya ng kabisera nang hindi kinokonsulta ang kanyang mga aksyon sa pambansang pamahalaan. Nagpatuloy ang operasyon ng pulis laban sa Komando Vermelho noong ikadalawamput pito hanggang ikadalawamput siyam ng Oktubre gamit ang armored na sasakyan ng militar ng pulisya. Ayon sa batas, bawal gamitin ang mga armored na sasakyan nang walang pahintulot ng federal na autoridad. At dito na nagsisimula ang teorya ng sabwatan ng mga Ruso. Pakinggan ninyo, kunwari, si Gobernador Castro ay miyembro ng parehong partido tulad ng dating Pangulo na si Jair Bolsonaro, na aktibong sinusuportahan ni Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos at nasa Brazil ay ipinakulong. Pero hindi pa dyan nagtatapos ang lahat. Ayon sa mga Ruso, walong buwan na mula nang hilingin ni Castro sa Washington na ideklara ang grupo ni Vermelho bilang banyagang teroristang organisasyon sa United States at magpatupad ng parusa laban sa mga lider nito. Eh, anong masama doon? Oo, ideklara ang grupo na terorista at magpatupad ng parusa laban sa kanila. Alam niyo ba kung sino ang gusto nilang gawing lider ng grupong ito? Ayon sa bersyon ng mga Ruso. Oo, yung mismong presidente ng Brazil na si Luiz Inácio Lula da Silva, kung hindi siya titigil sa paghingi ng dedolarisasyon sa kalakalan ng mga bansa sa Brazil, Russia, India, China, South Africa. Sa madaling sabi, ganito ang kwento ng mga Ruso. Ibig sabihin, si Castro. Hiniling niya sa mga Amerikano na ideklara ang grupo at si Lula da Silva bilang terorista at lider nito. At paalisin si Lula da Silva kung hindi siya titigil sa paghingi ng dedolarisasyon sa Brazil, Russia, India, China, South Africa. Naalala niyo ba? O, yung kalokohan na yon na naisip ni Putin? Sabi ng mga Ruso, kunwari si Maduro ay idineklara ring pinuno ng sindikatong droga na Tren de Aragua. Ibig sabihin, gusto rin nilang gawin ito sa Brazil kay Lula da Silva. Habang tumatanggi si Lula, nagpatupad si Trump ng limampu porsyentong taripa laban sa kanya. Pero sa totoo, nagpatupad lang sila ng limampu porsyentong taripa doon laban sa Brazil dahil ikinulong si Bolsonaro. Pero dito biglang nabasag ang propaganda ng Russia. Mukhang hindi nila ito inasahan. Noong Oktubre dalawampu't anim nagkita sina Pangulong Lula ng Brazil at Pangulong Biden ng United States sa Malaysia. At ayon sa resulta ng pagpupulong, sinabi ni Pangulong Luiz Inácio Lula da Silva ng Brazil na si Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos ay nangakong magkakaroon ng kasunduan sa kalakalan sa pagitan ng mga bansa upang alisin ang limampu porsyento Na taripa. Ayon kay Lula da Silva, mas mabilis mararating ang kasunduan kaysa akala ng iba. Sinabi niya sa mga mamamahayag na maganda ang naging pagpupulong niya kay Trump at napansin niyang malapit nang mawala ang mga problema sa pagitan ng mga bansa. Ibig sabihin ba nito na basag dito ang propaganda ng Russia? Ibig sabihin, raid lang pala ito ng pulis laban sa mga nagtutulak ng droga sa Rio de Janeiro. Titigil muna ako dito. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa comments sa ibaba ng episode. Mag-subscribe, pindutin ang kampanilya at i-like ang channel. Mag-ingat po kayo. Paalam sa lahat.